So yun guys, magandang araw sa inyong lahat. Uh, Monday, July twenty-nine ngayon. Yan, seven thirteen P M na, pero maliwanag pa rin dito kasi nasa Korea pa rin tayo. So bukas na yung flight natin. Yan, kaya last day na natin makasama yung Wild Dogs. Hindi muna ako nag-live dahil bibili pa ako ng treats dun sa binibilang ko dito sa city. Iwan ko kay Kuya Gerald para may papakain siya sa Wild Dogs. May bibigay siya tuwing makikita niya. Nandito nga ako sa city. Yan. May nasalubong ako kanina sila kuya. Basta taga dito din sa Kimje. Sabi niya, uy, saan punta? Bibili lang ng ano dito ng treats. Sabi niya, sama mo naman kami sa vlog kasi nakita niyo yung camera ko siniset up. Siniset up ko. Sabi, sama mo naman kami sa vlog. Sabi ko, siniset up ko pa eh. <laughs> So, ang sarap lang ng ganun, guys. Kasi may iba na ayaw nakikita sila sa vlog. So ako pag nakakita ako ng ganun, nadala kasi ako sa ganun. Ako kasi yung tao na pag nagbablog ako, gusto ko yung mga tao sa paligid ko, sinasama ko din. Pero nadala nga ako kasi may iba na, uy par, wag mo sama sa vlog. Tapos minsan, nai-edit ko na yung video, may magchat-chat, par, wag mo sama sa vlog, mga ganun. Kaya nadala ako, gusto ko na lang, nung nakarating ako sa Korea, binablog ko na na yung sarili ko. Hindi na ako nagsasama ng ibang tao nang hindi ko, hindi ko sasabihin, uy, nakablog ako, parang ganun. May iba naman na okay sila sa video, tapos, uy par, cut mo yung ganito, tanggalin mo yung ganito, yung ganito. Ayaw nila makita sa vlog. Hindi ko naman alam kung ano yung mga personal matters kung ba't ayaw nila sumama sa vlog. Pero, yun, natuto din ako na pag nagbablog ka, syempre kailangan mo rin ng consent ng mga ibang tao na paligid sa'yo. Hindi lahat gusto sumasama sa vlog. So nakatuwa lang si kuya kanina, sama mo naman ako sa vlog niyo, sa, sa vlog mo, saka si ate. So pag ganun, pag nakita ko sila, sasama ko sila sa vlog. Yan, pwede ko pa silang interviewin, di ba? Ganun. Basta, yun nga yung isa sa matututunan nyo pag nagbablog kayo, na dapat may consent muna ng mga tao sa paligid nyo. Dahil may iba na, oo, nagbibideo ka, kasama sila sa vlog, pero minsan ayaw nila na sumama. So yun guys, doon tayo bibili ng treats sa Pet Matu. Yan. Kala ko naka fifty percent eh, no? Season up, up to fifty percent. Yung katabi niya palang store yun. <laughs> Yung mga damit. No? Makakamura sana tayo sa treats kung fifty percent. Pero dito talaga ako bumibili simula nung may nalaman kong ano dito. Uh, bilihan ng mga treats. Kasi pag dun sa amin sa Cebu Mart two, paisa-isa ako bumibili sa G S. Ang mahal nung kinumpute ko, sabi ko, ay, tuwing dadaan ako pag wala na akong treats, ang mahal. Eh pag dito marami na yun. Mas, mas mamura kasi pag maramihan. Eh iba yung presyo ng treats dito, mas mahal sa Korea, parang times three. Kung sa Pinas yun, isang libo mo marami, pero dito konti lang. Kaya dito na ako bumibili nung nalaman ko. Yan o, Pet Mart two. Pasok tayo sa loob. Let's go. You know, we love pet. Pet Mart two. Ay, may malaking aso dito. Eh, kaway ka muna. Geng geng.
So yun, ang dami ditong ibang klaseng treats. Ayun na si Potpot oh. <laughs> Siya yung model eh, no? Ano kaya? Sakto lang bibilin ko kasi pag uwi natin ng Pinas, marami ang tayong treats eh. Ayun na si Potpot oh. Ayun yung cheese na binili ko eh. Dami dito. May mga laruan din na bola. Parang ito na lang. So yun, tumatawag si Jopet. Sagutin muna natin. Bahala na kung ano mabili natin. Let's go. So yun guys, nakabili na tayo. Ito. Yung parang binili ko lang din nung una, pero konti lang. Kasi babalik pa naman ako. Hindi naman ako magstay sa Pinas sa matagal. Tsaka ito, yung binibili ko na konti, marami na yung binili ko. Parang siyang laman, no. Ayun, oh. Duck breast. So yun, para may maiwan kay Kuya Gerard. Kasi lalabas si Kuya Gerard, magla-live. Sabi ko sa'yo, Kuya Gerard, ikaw muna. Kumbaga, syempre marami na naghahanap sa Wild Dogs eh. Kaya pag nag, wala ka paano na, eh, si Kuya Gerard nandyan. So siya muna yung bahala. Sabi ko, Kuya Gerard, ano, live ka. Tapos sa mga nakaraan, tinatanong niya sa akin, ano ba yung mga binibili mong treats? Ano ba yung mga binibili mo yung parang sausage? Eh, sarado na yung G S, di ba? So sabi ko, hindi, bibilin, iiwanan kita ng treats, huwag kang mag-alala. Kasi nga, syempre pina, ina, pinakisuyo na nga lang sa natin yung Wild Dogs. Tapos siya, siya pa yung bibili na ano. Kumbaga, iwanan na lang natin siya ng treats para hindi siya na mamroblema. So tuwing lalabas siya, bibili na ko lang. Sila Panda naman kasi pinapakain yun. May mga bantay yun, sila Potpot. Yan. Kaya treats, dagdadalawa pag nakita niya. Yan, sila Peanut. Bigyan niya nito yung parang duck breast. Mapakain niya lang. Kasi nakakatuwa talaga yung mga aso na yun. 'Di ba? Tsaka hindi nga kasi kumakain ng ano yun. Nung kanin. Kasi yun yung pagkain nila sa kanila eh. Kumbaga, kaya lang na, kaya lang sumasama sa atin yun kasi nakakatikim ng <laughs> masasarap na pagkain eh. Kaya yun, deserve talaga nila ng treats. Tsaka yun, yung mga nagbibigay sa atin ng pan-treats ng Wild Dogs. Tsaka sa nagbibigay sa atin sa TikTok, mga nagsisend. So ito, dito na pupunta yung mga binibigay sa akin. Binibilan ko ng treats yung mga Wild Dogs. So yun. Tapos na ang ating misyon, babalik na tayo sa ating seat, ah, sa lugar. Pero may isa pa pala akong rason kaya ako pumunta dito. Ah, may kukunin akong laptop dun kay Ate Marge. So, kay Ate Marge kasi magpapasabay siya dahil uwi nga ako sa Pilipinas, di ba? So may laptop daw siya na ipapasabay. Eh alas otso pa yung dating niya. seven, seven forty pa lang, magantay tayo ng twenty minutes. Saglit lang naman yun. Tapos baka ihatid na na ako dun sa lugar namin or magbas ako. Kasi nakakahiya. So yun lang guys. Pag uwi ko doon, update na lang. Hindi ko alam kung magla-live ako ngayon eh. Or magla-live. Pero baka mag-live ako kasi last na nakasama ko na yung Wild Dogs. Eh syempre marami din nakakamiss sa Wild Dogs kasi nag-Itaewon nga ako kahapon, di ba? Nag-Seoul ako. Gumala ako. So Yan, magla-live tayo. Sige. So yun guys, at dahil seven fifty-two pa lang. Ano eh, eight daw makakarating si Ate Marge dito. So tambay muna ako dito sa court. Sakto may naglalaro. Yan. Yan, mga Pilipino. Nood lang muna tayo.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my
So, tayo habang nagpapahinga sila kuya. Hey. Lapit na kasing liga eh.
Hello.
Nagpapalakas sila.
Shout out dyan sa mga viewers, lalo na mga taga Gensan, R J R oh, General Santos.
<laughs> Jensen ka ba kuya? Ah, Jensen. Hmm, layo, layo. So yan, kuya. Shoutout kuya. Yan. Papatato tayo dyan kay kuya eh. Susunod dito. <laughs>
Naging master tattoo artist dito sa Kimje.
Oo. Ano yun? Thailand. <laughs> Taeguk, Taeguk. <laughs> Taeguk. So yan. Laro-laro lang tayo. Wala pa inaantay natin eh. Sige. Ah, ah, basta. So yan guys, tapos na tayong maano, mga basketball kala kuya. Wala lang. Kasi hindi na tumuloy si Ate Marge eh. Yan, nakalimutan niya daw yung dadalhin niya na laptop sa akin, nagchat siya. Yan oh. Sabi ko nakatambay lang ako sa court. Kaso hindi niya nga nadala yung ano, yung laptop. Kaya uwi na lang tayo. Sabi ko okay lang naman, malapit lang naman. Tsaka may bus pa naman. Kasi parang uulan. So yun, time check tayo. eight twenty na. Para makapag-live din tayo. So yun. Bye-bye, bye-bye. Salamat kala kuya kasi pagkatapos nila maglaro, nakalaro-laro din. Nakapag-shoot-shoot din tayo. Malapit na din kasi yung liga ng sa kanila sa twenty-five. So iba-vlog natin yan. Yan. May nakasabay nga ako kanina si kuya. Asawa ni ate. <laughs> Hindi, joke lang. Asawa ni Ate Lisa. Sali daw ako sa team nila kasi sabi ko hindi naman ako nagba-basketball. Sabi ko pwede, pagawa lang ako jersey. Pero isa rin yun sa ano, isa sa gustong matutunan yung paglalaro ng basketball. Kasi yun, kaya natin bumili ng mga gamit, sapatos. Dati kasi parang ano yun, nakakahiya mag-basketball kasi wala ka man lang sapatos, <laughs> ganun. Tapos wala ka nagtuturo sa amin mag-basketball kasi si Papa eh. Hindi naman siya nagba-basketball, more on music. Pero ngayon, yan, may mga sa may mga kaibigan tayo dito na nagba-basketball. Kaya gusto kong ano, matuto. Sabi ko nga sa kanila, gusto ko nga matuto kuya eh. Ngayon. Kaya dat masama tayo sa mga nagba-basketball para matutunan natin yung laro na yun. Kasi sabi nila, sayang height mo, laki mo pa naman. Kasi hindi nga talaga ako nagba-basketball, di ako natuto. Siguro shoot shoot ganun. Pero yung mga depensa, basta syempre may mga basic yung pagbabasketball. So hindi natin alam yan. Kaya gusto kong matuto. So sana sa mga susunod na liga makasali tayo. Pero kailangan practice practice. Magpapaturo tayo sa mga marurunong. So yun guys, on the way na tayo sa bus stop.
Dahil uuwi na tayo. May aso dun oh. Pinakawala ng amo niya. So yan, let's go. Update na lang tayo. Bye-bye. Bali nakauwi na nga ako. Time check tayo, nine thirty-one. So hindi ko na nakuha yung laptop kay Ate Marge kasi nakalimutan niya dun sa ano, sa company nila. So bukas na lang daw niya dadalhin. So pagkababa ko dito ng bus, nandiyan na sila Peanut eh. Kunyari hindi ako excited, hindi excited eh. Ayan, Snow. Sama natin sa company kasi maraming pagkain dun eh. Papaubos ko sa kanila yung pansit tsaka yung buto-buto. Gusto naman ni Peanut ng pansit eh. Ayan, paubos natin sa kanila. Hey! So yun, last tambay na natin kasama sila. Hindi ko madadaanan yata si Panda tsaka si Pot. Ay hindi, daanan natin si Panda. Sige. Kahit kasama si Snow. Huwag lang sanang nakalalaya yung dalawa kasi maglalaban. So yun, update tayo pag nasa bahay. Let's go. No, kaya pa? Dito pa lang, hingal ka na eh. So yun guys, kakauwi lang natin. At ayan si Peanut oh. Sa pinto, yun yung pinaka pinakamalapit sa pinto natin. Tapos ayun yung mga chicken nandyan. Ayaw niya pumasok. Ayun oh, nandun lang oh. Grabe, mas titiisin niyang hindi pumasok kaysa kunin yung chicken. Sobrang takot niya. Peanut! Naku, papasok yung lamok. Ayun si Peanut oh. Peanut! Matras agad eh. Peanut! Ayan, pasok yan. Oh, Peanut! Paputok ka. Ayaw talaga, napakot mapatakotin ito. Peanut!
Kaway kayo sa vlog. Anyong. <laughs> So ayan guys, ayan, dyan lang tumatambay si Peanut. Pero usually dun yun sa tapat ng ano, sa may sikdang namin. Pero ngayon, andyan na yung pinakamalapit niya sa may pinto namin. Tapos papasok siya dito. Kaso takot na takot pa rin siya. Yung hakbang niya, makita niyo naman. Tapos parang nakaamba agad na. Babalik agad siya. Peanut, ayun oh, dito lang siya sa tapat natin. Peanut. Ang sarap ng tambay niya, pero takot siya. So yun, at dahil anong oras na, papahinga na tayo. Okay, marami pa tayong gagawin bukas. So yun, bye-bye. Bye-bye.